2 years si Johnny Boy.
Di, gawat na high school. Kain tayo, guys. Ito yung kape. Wala kami pinya, guys. Ang laki. May nag-chat sa'yo na mahingi ng pinya at saka avocado. Sinabi mo lang dapat na may lang yun. Ba? Di mo ko tinimplahan ng gatas.
Ayaw, ayaw pa kasi.
Kasi ramdam ko kasi ano, yung gusto ko bumangon pero parang hindi ko maidilat yung mata ko. Yan o.
6 to 6 pa naman sa Allegro na. Tama ba?
12 hours. Kunwari, duduty ka ng meron 10 p.m. to 10 p.m.
10 to 10. Mas maganda na. Hindi ka antok. Nag-apply ka pa gihapon, Nonoy, buwas sa Allegro? Ay. Nonoy. Mag-apply ka gihapon sa Allegro buwas. Ang una lang na maano, ha? Maganda daw sa Allegro kay tuloy-tuloy, ano? Walang indo-indo. May indo ba? Wala? Wala?
Sumusunod ka lang sa ano, patakaran. Yung jig-jig, nandun pa rin eh.
Ang sarap ng avocado ng kain ako ito.
Di mo ko binigyan.
Hilaw pa eh. Isa lang hinog. Ang dami, daya, maganda kaya. Ano lang binigay sa akin.
Bukas eh, kung anuhon mo ko. Baka kasi umaga, nag-ano na kayo niyan. Maka-OT ako bukas. Ah. Baunin mo yung ensaymada para baon mo gali, para may pagkaon ka mamayang gabi. Ha? Ano meron na? Dalawa lang yung kanina kagabi natira. Wala ka nagbaon?
Meron pa.